Um, ngayon naman, no, mga kaibigan, mga mama and sir, uh, ipapakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa ng mga beginners pag nagno-nose in parking katulad nito. Ito po yung mga ginagawa ng nose in, uh, ng mga beginners pag nagno-nose in sila. Ang laging focus nila kapag nagno-nose in po sila is yung pinupuntahan agad nila yung parking, parang ganito po, no.
Mm.
I, pinapasok agad nila yung kotse nila sa nose in pag nag-nose in sila.
Mm.
Yan, napaka maling-mali po yan sa mga new driver. Napakahirap pong i-adjust niyan, no. Ang mangyari dyan, atras abante po ang mangyari sa inyo, no. Parang ganyan po, atras kayo na malayo. Then, uh, forward na forward. Yan, mali po yan. Kaya ibang, ibang um, nag-aaral is nahihirapan sila mag-park na nose in. Kasi nga po, ang ginagawa nila is dinidiretso po nila sa parking, no. Okay, ngayon explain ko naman po sa inyo paano nag um, nag-nose in yung mga pro driver, no. <laughs> Parang ganun. Parang pro, eh, no. Mahirap kasi i-adjust. Kaya, yung tsaka mahirap din ilabas kasi pag nose in. Try natin, no. Explain ko naman sa inyo paano ang dapat gagawin nyo para hindi kayo mahirapan sa nose in. Nose in parking. Ayan, reverse ko lang muna, no. Nang galing ko sa pinanggalingan kanina. Medyo yung, yung pag ganong senaryo po, napakahirap po nun, no. <coughs> Kaya ang gawin nyo kapag mag-nose in po kayo, ganito lang po, simple lang siya. Okay. Okay, pag mag-nose in po kayo, syempre yung pinaka pinaka right, puntahan nyo po agad yung, kung kaya nyo bumelo, bumelo kayo sa pinakakanan, no. Tsaka ang focus nyo pag kayo mag-nose in, hindi nyo po pwedeng papasukin agad yung mismong parking. Ang pupuntahan nyo po is yung katabi, yung Suzuki. Doon nyo muna ilalagay yung nguso nyo. Parang ganyan po, oh. Yan, tatapat nyo siya dyan. Then, reverse po kayo ng full pa right. Okay, parang ganyan lang po siya, no. Then, kapag kaya na pumasok is, stop na po kayo. Para sakto po yan, pag nag, pag nag-forward po kayo is, diretso na po yung kotse nyo, no. Parang ganyan, no. At least, magiging swabe po yung pagpasok nyo sa nose. Hindi katulad nung una, na diniretso mo, eh, mahirap pong i-adjust. Yun lang, no. Thank you po. <laughs>